Hello, good morning po mga kapatid, mga kaibigan. Ngayon po ay araw ng Lunes. Kakatapos ko lang pong maghatid kay misis sa trabaho niya at dahil maulan, masarap po kumain ng maiinit na pagkain gaya ng lugaw. At eto nga po, napahinto po ako dito sa masarap na lugawan. Malapit po ito sa aming lugar sa Libis, Tamban, Caloocan. Masarap po talaga ang lugawa dito at lagi po ako kumakain dito. Tara po mga kapatid, kain tayo. Ang lugaw na inorder ko po pala ay lugaw na may lamang puso at dalawang maiinit at malutong na lumpia. Ang sarap po nito, sobrang sarap po. Tara po, kain po tayo mga kapatid. Kain po mga kapatid, mga kaibigan, masarap po talaga ang lugaw, lalo na sa ganitong panahon. Ang sarap ng lugaw, lalo na at maraming chili garlic sauce. Um, yum yum chalap. Ingat po kayo mga kapatid sa inyong mga biyahe at may bagyo po yata ngayon dahil nagsuspended po ng pasok ang mga paaralan. At medyo nababasa po yung helmet ko kaya inayos ko po muna. At para po sa mga nakakapanood ng aking mga video ko, paki-comments nga po sa baba kung anong lugar po kayo nakatira para malaman ko po kung hanggang saang lugar po nakakarating ang aking mga video. Salamat po. At bago ko po tapusin ang video na ito, nais ko pong magpasalamat sa inyo mga kapatid, mga kaibigan, dahil sa inyo kumikita na po ako sa aking mga ina-upload na video. At sana po sa mga hindi pa po naka-follow ay iniimbitahan ko po kayo na paki-follow po ang aking mga video at paki-heart comments na rin po. At syempre, wag po kayong mag-skip ng mga ads dahil yan po ang nagbibigay sa akin ng payout kay Meta. Yun lang po. Maraming salamat po. Mag-iingat po kayong palagi. Paalam.